Guys, good morning. Okay. Tungas tayo, tungason. Morning, good morning, good morning guys. Yan po guys. Yan, good morning guys. Good morning. Yan po. Ang ganda ng view dito guys. Kumusta, kumusta, kumusta mga kaibigan ko? Sana po ay nasa mabuting kalagayan. Ito po yung nasa tuktok kami ng rurok ng mga pangarap. Rurok ng mga pangarap. Isang mapagpalang umaga, mga kaibigan. Ito po yung view ngayon dito guys. Yan. Yan guys. Tumanda na ako dito guys sa ano tawag nito? Dagohoy guys, pero ano, ngayon lang ako nakapunta dito guys sa lugar na to. Ito pala yung view pala dito guys. Yan guys, oh. Yan. Ang ganda ng view dito guys. Ang lapit lang to sa amin guys. Ito yung pinaka lungsod sa amin. <laughs> Kang maingay, kukontrahin mo naman yung ano ko eh. Kinukontra mo naman eh. Kita mong inano ko tong maingay dyan. Yan guys. Oh, kabugangan naman to da. Yan. Wow, grabe guys, napakaganda ang lugar. Yan. Yan guys. Ngayon lang ako nakapunta dito sa lugar na to guys, na meron palang ganito sa aming ano, bayan. Wow! Napawaw talaga guys, grabe. Yan guys.
Ang ganda. Woo! Grabe guys, oh. Ang lalim ng ano. Kala mo swimming pool yan guys. Hindi yan swimming pool guys ha. Palayan po yun nasa baba. Palayan po yan. Hindi yan swimming pool guys. Nasa tuktok po kami. Yung maputi na yan guys, hindi po yan dagat. Napakaganda ng ano dito guys. Uy. <laughs> Magkape. <laughs> Yan guys, oh. Wow, grabe. Napakaganda guys maglaro sa damuhan. <laughs> Yan. Diba guys? Ang layo pa pala guys, meron pa doon oh. Oh. Ang ganda ng view. Hi! Good morning Philippines! Yan guys. Meron pang nadisgrasya guys kasi nagyabang-yabang tuloy. Na-slide yung motor niya guys.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars above shine down on our love that's known.
Guys, ito yung sinasabi nila yung Sea of Clouds.
Bayan. Yan, yan. Danao pala yan. Parang Danao to alungsod. Kita ka doon, oh.
Guys, yan guys oh.
Grabe, ganda.
Oh.
Sulit. Cebu na yun, oh. Sa tapat, Cebu na yan.
Yan guys oh. Kita nyo guys.
Ayan, Cebu yun, oh. City yun, mga building, oh.
Yan city ng Cebu guys. Cebu guys. Di Cebu guys ha. Cebu.
Cebu.
Mga ka-guys. <laughs> Ka-guys.
Mga ka-guys, Cebu. Mga ka-guys.
Kaldero. Yan guys. May piso wifi pa dito.
Kalipog kataw.
Sana all ha.
Kalipog katawa na. May piso wifi.
Oh, may piso wifi pa dito guys. Mag-live kami mamaya guys. Oh, grabe. Sulit. Ganda. Mapasana all na lang. Saan?
Oh, grabe. Lupit. Ito yung pinakabayan sa aming lugar guys, pero <clears throat> tumanda na ako sa taon na senior citizen. <laughs> Senior citizen na guys, pero <laughs> hindi ko alam na mayroon pala dito sa lugar namin. Kung saan saan pa kami nagsusuot. Ari ko, layo-layo. Dito lang pala sa paligid namin guys, tingnan mo. I will show you what is his. What is his? Saglit lang guys ha. Ganda guys, grabe. Ito yung pangalan dito guys. Ayan. Sea of Clouds. Sea of Clouds, yun guys. Ayan. May kabaw diri guys, oh.
You are my heart's desire, my soul's eternal fire.
Ganda.
In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars shine down on our love that's known.
Meron pa sa kabilang side guys. Yan. Ang ganda pala dito guys. Ngayon ko na ano na meron pala dito sa aming lugar guys. Dito sa amin talaga sa pinaka bayan sa amin guys. Dagohoy, Bohol. Yan. Yan.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony.
Yan guys. Oh, grabe guys, sulit.
Pure and free.
Inagahan talaga namin yan guys kasi ang time dito guys is alas 5, mag alas 5, 5:30. Kasi ano, para makita namin yung Sea of Clouds. Yan. Ganda guys, diba? Kaya sulit po guys ang aming pagpunta, pagising ng umaga para makakita ng Sea of Clouds guys. Yan. Yan guys. Meron pala. Super ganda pala ng lugar namin guys. Yan. May palayan sa baba.
Shine down on our love that's known.
Yun ang dinaanan namin kanina guys, yung makikitang puti. Yan.
Kaso lang guys, hindi na masyadong ano kasi merong tawag nito, mga ganyan oh. Hindi na masyadong malinis. Nag-iiwan ng mga bakas ng dumi. Yan. Kaya ayan. Yan guys, yan guys, yan guys. Ito po yung lugar namin guys. Na maganda yan. Kaya worth it ang aming pagising ng umaga guys. At tama lang din na hindi namin nagahan ng ganong maaga kasi nag-ano pala, masyadong maano pala yung lugar. Medyo hindi pa simentado, mga ilang ano lang naman din, mga 500 meter, 500, okay, 500 meters nga. Yan guys. Kaya yan. Yan na guys. Yan. Tawanan yung mga pinsan ko dun guys, kasi mga pinsan ko kasama guys, sinundo na lang nila ako. <laughs> Nagkisigaw. Sea of Clouds. Baliktad. Yan. I love Sea of Clouds. Yan. Yan guys. Saan ba? Ako po ay magpapasalamat sa lahat. Yan. Mag-shout out po ako sa mga aking mga viewers, mga followers. Kay Madam Risa, Madam Joy, Madam sino pa ba? Madam G Mihos, si ano, Lods Ken, Lods Food Trip, kay Madam Nilin, kay Marie Galbi, kay sino pa ba hindi mabanggit-banggit ko dyan na andyan sa. Yan guys, kung ano yung hindi ko pa nabanggit sa mga lahat ng mga ano na shout out ko. Maraming salamat po sa inyo at ako'y magpapaalam po. At sana po ay hindi niyo pagsawaan aking video guys. Ito, nakalabas po ako at maganda ang panahon ngayon guys. Kaya ito nakikita namin dito sa aming lugar, sa pinakabayan po namin, sa lugar ng aming sa Bohol. At Yan na guys. Huwag niyo pong kalimutan sa pag-subscribe, pag-like, pag-share sa aking channel. Ito po si Axel Life Journey, magsasabing maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking munting bahay, munting channel. At maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye bye.